Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel, Kaawa-awang Moira. Wala nang masilungan at wala na rin siyang kapera-pera. Lahat sa kanya ay nawala na dahil yan sa kasamaan ng ugali mo, Moira. Yan yung karma mo, bumalik na sa'yo lahat ng pinagagawa mo. Kaya Doktora Annalyn Santos at sa kanyang nanay na si Miss Lynette Santos. Kaya ngayon wala ka nang masisisi kung hindi ang sarili mo dahil mismong anak mo na ngayon na si Zoe ay tinalikuran at kinalimutan ka na rin at nilaglag ka pa talaga kay Doc R J. At ito namang si Doc R J ay talagang iniwan ka na at pinalayas ka na ng tuluyan. Wala ka nang karapatan sa lahat ng ari-arian ng mga tanyag. Kaya hindi na ikaw ngayon ang si Moirang Tanyag, kung hindi ikaw na ngayon ang bagong C E O ng mga pulubi, Moira. <laughs> Nakakatawa ka lang. Yung walang-wala ka na nga tapos bigla ka pang maho-hold up, makukuha pa yung naga cellphone mo, pati ang mga damit mo at maleta mo ay kinuha pa. Walang-walang natira sa'yo, Moira. Zero balance ka na talaga ngayon. Ngayon, ano kaya ang gagawin mo sa iyong buhay? Diyan ka na lang sa park na yan, magtungga-tungga ka na lang dyan. <laughs> Alam mo, aliw na aliw ako sa'yo. Sa'yo ngayon, Moira, sa, uh, naging role mo ngayon, nakakatuwa at kaawa-awa ang itsura mo na talagang ang baho-baho at mukhang pulubing-pulubi ang itsura mo ngayon. Malayong malayo ka na ngayon kay Miss Lynette Santos na kung saan siya ang uh, patuloy ngayon na namamayagpag. Ikaw ngayon ay balik putikan ka na dahil sa kagagawan mo, at ikaw naman, Zoe, mag-iingat ka dahil ikaw na rin yung susunod dyan na mabubuking itong si Doc R J dahil nga kinausap na nitong si Doctor Lyndon Javier, itong si Doctor Carlos Benitez para nga aminin na ang katotohanan na ikaw, Zoe, ang tunay mong ama ay itong si Carlos Benitez. Dahil sabi nga dito ni Doctor Lyndon, pag na-depress ito nga si Moira, maaaring pasabugin at sumabog ang katotohanan na si Zoe at itong si Doctor uh, Carlos Benitez ay tunay na mag-ama. Kung kaya't dito ngayon mag-iisip itong si Doc Carlos Benitez para sabihin na rin ang katotohanan. Kaya ikaw, Zoe, nalalapit ka na rin na kung saan uh, mangyayari sa iyo ang nangyari sa iyong Mami Moira na walang-wala na talaga, nakatulog na lang sa park, na walang-wala na nga lang ay ang yabang-yabang pa at ang tapang-tapang pa. At ang nag-iisang kakampi mo na lang ay si Nerissa, pinalayas ka pa sa bahay niya dahil ang yabang-yabang mo kasing masyado. Sabi nga sa'yo dito ni, uh, ni Moira, Sabi nga sa'yo ni uh, Miss Nerissa, Moira, ang pangit-pangit ng wig mo, kamukha mo si Dora. <laughs> Tawang-tawa ako sa bawat eksena. Ah, ngayon, kinuha mo pa yung isang alak sa bahay ni Nerissa at siya mong tinutungga ngayon dyan sa park na kung saan nga ay hating gabi na wala ka pang matulugan, hindi ka makapag-check-in ng hotel dahil wala ka ng kapera-pera. Yan, Moira, ang bagong Moira ngayon, ang bagong C E O ng Lansangan, si Moira. <laughs> And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay patindi ng patindi at paganda ng paganda ang bawat kaganapan. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!